Guys, update ko lang kayo guys. Kaya wala tayong laot guys kasi nagpintor tayo. Nagpinting tayo ng bangka natin guys. Yan. Kaya wala tayong laot kasi nagpintura muna tayo. Yan. Madami ng liyo guys oh. Ano mga bugoy-bugoy guys oh, nanguha sila ng kumong-kumong alimasag, lambat. Ito guys. Hindi na lang muna natin ito palitiringan guys. Yan. Ayan, basura ng baybayin guys. Yun guys oh. Ang mga bugoy-bugoy.